Hello guys! Welcome to my channel!
Audio Jungle. Audio Jungle.
May gatas, <laughs> may isang buwan ko na kinakain-kain yun. Hindi ko pa nadala yung...
Mabuti nga ngayon, alagang kwan dati, ang kambing ko dito dami.
Ang ganda. Tay, ba't hindi ka na tayo mag-alaga ng ibang ano?
Wala, kalaban ako ng mga homeowner eh.
Di ba ito nakakita natin binili
Ha?
Wala nang nakakalabas dyan, mga halaman kinakain naman.
ni Rene? Di ba yung ganito na kay Rene nga, no? Ito. Tingnan mo kayo, di ba yung kay Rene?
Anong kailangan?
Na binili.
Hindi oh.
Hindi ganyan.
Hindi.
Bakit ba ito may ito ganito?
Yan ah, ang ganda ng...
Kung alalayan mo si nanay dito, oh.
Ah, hayaan mo siya tayo madapa.
Aba?
<laughs>
Umuna ka! Madapang lintik. <laughs> Dahan-dahan ha, sandali. Puta. <laughs>
Wala man.
Aba, makikita mo.
Oh, may ano to ha, may butas.
Makita mo mamaya pagpanik, di tayo mag-ano.
Ang ganda dito guys. Grabe, super ganda.
Hindi po ba nakakatakot dito? Bingi.
Nakakapunta nga tayo, natakot.
Eh sa gabi,
Eh siyempre, ba't pupunta ka sa gabi?
meron dito momo.
Ito
Ah, may upuan naman dyan. <laughs>
doon ka mo po. Ang ganda ng ano ng mangga oh.
Ang ganda nga.
Ay, ang ganda dito.
Putik-putik yata. Ang daming hinog. Na mga bakbak. Nagbabaksakan.
Oo. Ay, ang ganda. Babuyan pala ito na dati.
Ito, mura yata ang sigarilyo kaya ni mabili.
Ayan oh, grabe. Ang ganda dito. Ayan, ang ganda. Nagkalaglagan na yung mangga ni tatay.
Naglalaglagan na pala yung mangga nyo.
Ah, ito yung gusto ko puntahan eh.
Ba, ngayon lang kami napunta rito.
You know.
Maganda rito. Uupo ako. <laughs>
Ito yung manggahan ni tatay. Ang ganda.
Dito hindi kayo na ano?
Ito yung manggahan. Tabi po. Aaliw lang po ako. Yan, ang ganda dito guys. Dati guys, maraming mangga to. Nakalaylay. Ngayon, nag-harvest na si tatay. Yan oh. Sabi po, nag-harvest na. Abot kamay lang to eh. Tabi-tabi. Tabi po. Yan guys, oh yan. Tulad na to. Ayan oh. Oh, di ba? Abot kamay lang ang mangga.
Ayan oh. Tapos guys, tingnan yung puno. Pwede kang umakyat. Ay, ano sapit. Andito tayo sa puno.
Hindi naman pwede na yun.
Ayan guys, nakatungtong ako sa puno.
Tao dito, wala to.
Ayan.
Basta na lang kapasok yan.
Ganda dito guys.
Ako, ito walang
Ayan, ang ganda dito.
ay, hindi naman
Ayan, ang daming mangga.
Tatay rin na yan.
Ayan, ang ganda rito guys.
Yan lang, di ba meron nadadaanan?
Di ba? Ang lalaki. Hindi niya makita guys yung mangga kasi malalaki. Kasi ito yung puno. Hindi dito ako sa puno. Tarararan. Yeah, nakapako.
Yan pag hinog na.
Pagka ganito, may asin.
Maasim talaga to.
At sa kalabaw.
Ayan oh, nagkakalaglagan na yung mangga oh. Nanay, ito oh. Ang dami oh.
Ano, wala talaga niya.
Ano yan? Mangga?
Ang daming laglag.
Pero hinog na naman yata, pwede na natin kunin. Kakainin pagdating ko.
Diyan nga oh. Malalaki ang bunga.
Sarap na.
Naglagay ng duyan sila tatay.
Bukas na naman natin pag sa dito.
Ito.
So, marami yung ano, doon ko sinunog ko. Siguro mga 100 kilo.
Mangga.
Tatay, santol lang ang ito guys, ito yung gusto ko talagang puntahan. Nature na nature. Ang ganda ng kapaligiran ni tatay.
Saka ano, kung talagang inaalagaan ng
Ayan oh, tingnan mo. Pwedeng akyatin ang puno. Dahil mababa lang, maraming sanga.
kaya ko iakyat na siya, yung bulo ko.
Ang dami niyang ano guys. Ayan oh, ayan yung mangga. Ang daming antik. Ibig sabihin, masarap yung manggang to.
Nakakuha nga ako ng bigas.
Masarap to.
Mabuti wala kayo.
Nagpahinog na ako nito guys eh. Ang sarap.
Hindi naman kayo nagkakasakit.
Hindi naman, sa awa ng Diyos.
Kasi ano yan eh, ang ginagawa ninyo, eh, parang exercise na.
Ay, ito na pa Kakasakit na ako,
Ayan.
Isali mo na lang dyan.
mapapabayaan ko.
Bibili ka pala ng ano, wala kang lalagyan.
Si tatay may plastic yan. Santol ang pinapabili sa akin. Nagustuhan tayo yung santol tay.
Ay tama na tatay, ito mangga at wala naman.
Hindi pa nga hinog masyado.
Tama na
Kasi tatay, batak to sa ano, sa exercise.
sa trabaho.
Dati nga may grass cutter pa ko dito, araw-araw ko nag-grass cutter.
Si ama hindi hindi nagtrabaho talaga at nalaglag naman sa puno ng nyog.
Malinis ko. Nung masira yung grass cutter ko, patayo na.
Buti nabuhay pa. Saan po kayo sa...
Katulad nung alalay ko ngayon, makuha yun, ibibigay lang yun <laughs> sa kaibigan niya.
Saan tay? <laughs> Kaibigan niya ba yon?
Oh, mga nagbabiyahe yan ang kasi.
Ah.
Kasamahan niya.
Kaya pala sabi niya.
Kita mo yun, sabi sa akin, ihingi ng ano, rabbit.
Ay, putang ina ko sa dito.
Ingi?
Nangihingi sa inyo ng rabbit?
Ihingi lang yun.
Nagbibili niyo rabbit? Magkano ang rabbit ngayon? Mahirap mag-alaga eh ng ganun.
Oo, tagal na kayo ko rin inalagaan dyan. Kaya lang hindi na ako nagpapalaki sa gusto kong maalis nila.
Nung araw
Kaya ako rin, basta inalagaan ko, kahit na ako, mapapagod ako, bibilang ko yun.
natatandaan ko yung tiyo ko nag-alaga ng ganyan, namatay na yun.
Magsayang mo.
Grabe yung mangga. Nakakatuwa talaga yung mangga. Pwedeng akyatin.
Kung ako lang malakas aakyat, matutuwa kayo sa akin.
Oo, nakakatuwa yan.
Ako malakas pa eh, ngayon mahina lang ano ko.
Ito malalaki dito, oh. Kailan tayo inatake si nanay?
Nakaraan lang ko dito.
Ha?
Ay, mag-iisang buwan siguro ngayon.
Yung nagpunta ako, hindi pa yun, di ba?
Ah, nagpunta
Yung nagpunta na ako dito, hindi pa yun, di ba?
ka na rin.
Oo, magkuha na yun. Nakakalabas-labas na yun.
Ah, pero inatake na siya noon.
Mahihinog po.
Yan, grabe.
Nag-iinog na nga dito sa...
Pwede niya.
Basta mag-iinog na dito sa... Ano, naglalaglagan na.
Yan, oh, ang dami niya, no. Ang dami pa niyan, guys.
May araw lang kasi yan eh. Doon lang yan, 115 days, 115 days, ano, simula daw na pa. Pagdating ng ano, 25 niyan, 5, laglagan na yan.
Yan, na grabe.
Alam na.
May kwan lang yan eh. May limit lang yan. Kaya inaapurahan ko. Na papagod ako yung pabalik-balik eh.
<laughs> Ayan na.
Tapos sabi ni Josie, Kontiyo, timpangan mo na ng marami.
Ayan.
Sa ano, balot-balutin mo na, dali mo dito.
Ay, sayang.
Oh, ay, ako. Tulok na baka may uod siya. Ayoko na. Maganda. Eh, kaya lang eh.
Sayang. Sayang yun guys.
May nalaglag. Maski maliliit na ganyan, paglaga naman ay malalaki. Ano po?
Doon tayo may mga mangga pa doon.
Ay, ba't naman ka?
Oh, hanggang doon sa may ilog na yan ang mangga. 42 na puno yan eh.
Ang dami.
Ang dami.
Ayoko tusukit. Baka ako makatusok eh. Ipa ako, kaya ako naghahanap ng mag-aano eh. Ano sa akin, anong tawag doon?
Maghihilot.
Mag-aano yan. Ano na
Lalaki.
ito pamamaga ng paa ko, hindi sakit.
Ang sarap nito.
Diyan oh, ang mangga dyan, biyo yan na, yung gumano yan, anong yan oh.
Oh, at tama, ang lalaki, ang liliit ng tingin ko, pero pagbaba, ang lalaki.
Yan sangang iyan oh. Diyan ko naabutan yung tatlong lalaki eh. Sige, isang plastic oh. Nahihiya siguro magsabi, na nakawin na lang. <laughs>
Ah.
Aba, mas maganda yung hingi, yung salita.
Ayan, ang dami oh.
Hindi naman kayo nagdadamot eh.
Sabi ko, hindi naman ako madamot.
Eh, hindi ko kaya ito ng aanuhin ko.
Magsabi lang kayo. Kaya lang ang tao, talagang ang gusto na nakawin ito.
Magsabi lang.
Ang lupit ah. <laughs>
Dapat tayo nag-aalo ka dyan no, sa subdivision.
Oo, oh, sana.
Kung sino yung order. O order po kayo mangga.
Maski isa-isang kilo man lang yan.
Yan sangang iyan oh. Ang kinuha ko dyan, apat ata.
Wow.
Ang daming puno ni tatay mangga. Ah, di ba?
Kasi sa De La Costa kasi, nag-deliver ako sa mangga. May anak ako doon sa De La Costa.
Muna. Pero ano,
Kakatuwa yung mangga ni tatay. Napakadaming hinog. Malalaki.
kunwari ako sa kabila ko.
Pala nila sa lalagyan.
Kasi mababa ako.
Ayan. Yan, ang dami. Oh. Ang lalaki niyan.
At sige na, katabangan ko dyan ng mangga.
Ito sandali po, pupunta tayo.
Diba? Nature and nature talaga.
Nagdadasal na lang ako, nagsasayaw pa. Lord! <laughs>
Ang ganda! Yun! Oh.
Hindi ko nakikita yung nalalaglag na yung mga lalaki na mga bunga dito.
Ayan guys. Ang ganda. Ayan ah. Ayan ang puno. Kasi ito yung paahan ng puno. Ang baba niya lang, ayan ah. Diba? Tapos, pwede ka umakyat. Ayan, ayan. Kasi ayan lang. Pwede mo tong akyatin guys. Ayan. Akyat ka dito. Dito, ayan. Ayan ang puno. Ayan.